O bigyan lang man niya ako ng isang single cell of cancer. At hindi ko naman tinatanggihan yan kasi matanda na ako. Hindi na ako makialam. Pero what am I supposed to do? Yan ako sa bahay. Pagising ko, nakatingin yung asawa ko. Pag uwi niya, nasa sopa ako, nagbabasa ng newspaper, tinitignan niya ako. Pag uwi niya sa gabi, nandiyan sa TV ako nakatingin. Masama na ang tingin niya sa akin. Ano ang dapat gawin ko? Magpalit ng asawa, patayin ko yung asawa ko, o I find something productive outside?
Find something.